Putang ina, laking daga, boy! Yo!
Oh my, lalim oh. Good afternoon guys. Time check tayo, one twenty-five na ng tanghali. Pero nasa may Camiling River tayo. Galing tayo ng Pangasinan and pauwi na tayo ng Pampanga. Nadaanan ko tong isang ilog na to na konti na lang aapaw na siya, as in. Kung mapapansin nyo guys, kulay, kulay brown yung tubig, tapos ang daming dumi, ayan oh. Mga inaanod na dumi. Tapos malapit na siyang umapaw, as in konti na lang. Mabagal kasi yung flow ng agos niya, kaya ang nangyayari, mabilis siya mapuno. Kaya sigurado pag ito umulan pa to maghapon o hanggang mamayang gabi, panigurado ako aapaw tong ilog na to. Kasi two days pa lang na umuulan, ganito na yung tubig, di ba? Grabe oh, ang taas na oh. Lalim oh. Taas na guys. Konti na lang, kung mapapansin nyo yung tulay dun oh. Ikot tayo, ikot, ikot, ikot. Ayan oh. Meron dun nakalagay na kapag ka-alerto, lumikas pag nasa red na. Pero pag nasa green, alerto pa lang. So, nasa level pa lang siya ng alert. Nasa alert level pa lang siya. So, pag ito nagkulay red, yon yung kulay pula na yon, ibig sabihin, kailangan ng lumikas. Pero konti na lang, nasa red na siya. Yan, kung mapapansin nyo guys, dun sa part doon, yung medyo gitna, malalim na talaga doon. Ito sa gilid na to dahil marami mga damo, hindi pa siya gaano nap-, napupuntahan ng tubig.
Lak ako. Ano, nagmamadali na akong umuwi. Karorota ko lang dyan, no?
Nung dumaan ako ito kanina, around, uh, eight A M, wala pa to, talagang kita mo yung damo, sobrang nali, babaw pa.
Nung pag ano ko po rito, nakano pa yan, boss. Litaw pa yung mga damo-damo.
Kanina lang din.
Mm.
Hanggang saan po yung inaabot ng baha dito kapag uh, umapaw?
Ay, kwanto, mga, mga ganyan, no, pag talagang tao, wala na, mga ganyan na, no.
Mga katao po, ano? Ah, mataas na, mataas.
Sa, pag dito na banda, isang tao yan, lumalagpas yan.
Pero hanggang saan inaabot ng baha? Umabot ba hanggang doon? Umabot doon?
Pag yan, magkaganon na siya, o pupunta na doon.
Ah, papunta rito. Ah, so dito lang talaga yung malalim.
At saka nagkaganon siya, pag ganon.
Ay, di doon yung tatamaan, no? Pero yung gantong tendency kaya, may pa- posibilidad ba natataas pa to?
Meron yan, kasi yellow warning, ay orange warning na tayo dito.
Oo nga, nakita ko nga din yung warning niya. Ah, nakakatakot naman.
Nakatakot dito.
May nag-jet ski. Nakaliko na may may harang yan eh, may may ganyan.
Opo. Motor. Motor po.
O na natumba yan oh. Pero matagal na yan.
Ay, ibig sabihin kahit malalim yung tubig, may mga dumadaan pa rin dito?
Pag wala, pag ganito meron na, pag meron ng baha,
Mga hinaharang naman po sila doon kapag ka umapaw to.
oh, pag talagang hindi na pwede, harang.
Eh, sinasarado itong daan pag tumaas to, ano?
Oo, kuya. Meron din mga pasaway minsan na gumagano.
Hanggang doon.
Pupunta kahit malalim, nilulusong nila.
Malalim kumakarin.
Nakakatakot naman.